Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello everyone! Good morning, good morning. Ngayon guys, isi-share ko sa inyo ang aking ilalagang saging. Ito ay saging Indian banana to siya guys. Parang saba to sa atin. Kumbaga saba sa kanila, pahaba lang. Pero pag naluto to, parang saba lang siya. So, akala mo yung saging na ano no, sa atin, lakatan o latundan. <laughs> Yung ganun, yung style. Pero hindi guys. Ito siya ay Indian banana na parang, ano, parang saba. So, ilalaga ko siya guys para breakfast ko. Ilalaga ko siya para anuhin ko, kainin ko para breakfast. Pakita ko sa inyo pag naluto siya. So, hugasan ko muna. So, ayan na siya guys. Eh, hindi siya kasya kapag ano, mahaba yung saging. Kaya, tingnan nyo guys yung loob niya. Ganyan ang loob niya. Para din to siyang saba kasi. So, ngayon, lalaga na natin siya. Ayan na guys, tinanggal ko na siya sa apoy at luto na siya. Ayan. Ayan siya guys. Nalaman ko na luto na kasi yung laman niya ay umusli na. Ayan siya guys. Konti lang yung tinubig ko niyan kasi mabilis lang tumaluto. Yung iba nito ini-steam lang. So, ayan na nga siya guys. Ready na naman ang ating almusal for today, this morning. So, mamaya mainit pa. Pakita ko sa inyo kung ano siya sa loob. Ito din yung ginagamit ko kapag nagiginataan ako. Kasi wala ngang saba dito sa amin banda. Although mayroon namang nagtitinda, pero dito banda sa amin, eh, walang nagtitinda ng saba. Mayroon man pero bihira, hilaw pati. At hindi maganda yung ano, sobrang hinog na siya pero yung laman niya ang liit-liit. Ganon. So, mas makapal yung balat kaysa ano, lugi ka. Hindi katulad nito, manipis lang yung balat niyan, ang kapal-kapal pa ng laman. Pero parang lasang saba-saba din yan. Lasang saba. So, ayan na nga guys. Mamaya, pakita ko sa inyo kapag kinain ko na dahil mainit pa eh. <laughs> So, ayan na nga guys. Luto na yung saging. So, ito na. Magbe-breakfast na tayo. Ito na siya guys. Open ko siya ha. Ipapakita ko sa inyo kung para nga ba siyang saba. So, ito siya. I-open ko.
Hindi to hinog na hinog, maniba lang. Baga. Ito siya guys. Hindi to latundan. Akala mo yung saging sa atin na parang lakatan ng latundan. So ito siya parang saba. Masarap. Masarap siya. Parang saba lang sa atin. Kaso, ito na yung saba ng India na saging na parang sa atin kasi hindi mahaba. Sa kanila mahaba. Pero masarap. Pareho lang lasa. Saging pa rin. <laughs> Kain tayo. Saging. Nilagang saging. Ano pa lang dito? 6:40 ng umaga. Sarap. Tapos may kape ka. Solve ang umaga. So, ayun nga guys, na-share ko sa inyo yung saging ng India na nilaga. Masarap. So, pag nagiginataan ako, ito, pag nagpuputsero ako, ito rin yung ginagamit ko na saging. Indian banana. So, ayan na nga guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At kakain muna ako dahil 7 ang pasok ko sa work, 7:30. So, ayan, katatapos ko maligo. Tapos nag-almusal. Tapos, meron pa akong 40 minutes para mag-ready lahat-lahat. Dahil start na naman ng trabaho. Ayan, bye-bye guys. See you in my next vlog. Thank you, thank you so much everyone. I love you all.